Dito sa mundong ating ginagalawan, palakasan na lang talaga ng loob ang labanan dahil mapag-iiwanan ka kung palagi mong pagdududahan ang iyong sariling kakayahan nang hindi mo pa naman sinusubukan. Walang pag-unlad kung palagi kang pangungunahan ng takot na mabigo. Hindi ka lalago kung ayaw mong makaranas ng pagkatalo. Hindi ka matututo kung ayaw mong masaktan, sapagkat lahat naman ay proseso na kailangang pagdaanan. Maraming bagay ang kaya mong gawin. Tiwala sa sarili at pusong puno ng pag-asa ang dapat mong piliin. Lakasan mo lang ang iyong loob. Kusa naman ito sa iyong ipagkakaloob. Palag lang, dahil lahat naman na mabuti ang hangarin at ipinaglalaban, may patutunguhan.